What's up mga kapatid? Alright! So, yun, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Yun. Yun lang lagi, no? So, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon po sa lahat. Yun, nandito nga pala si Idol, D J Papa Japs.
Yo!
Yun.
Wash out, wash out!
Oh, wash out. So, yun mga kapatid. Mm, nandito kami sa B I R dahil si Idol Japs ay magkumuha ng T I N. So, yun. At ako ay nakasabay na rin, no? Para baka makakuha din tayo. So, yun. Baka sakali ba? So, ito na. Ito na ang pagkakataon na nakasama tayo dito sa B I R na Dipolog City.
Let's go!
Let's go yung mga documentary, mga document, doc, you know, uh, tin form.
Ano, di, ano to? Um, tin form.
Alright, diretso na. Let's go. Oh, yeah, tala. Si D J Papa Japs, oh. Ano din mga kapatid, at andito po ngayon ang ating kaibigan at galing po kami ngayon sa B I R upang kumuha po kami ng ano, requirements para sa T N.
Yo! Kupo sa imong kamera ho, murag. Yeah guys, now.
Kung makakanta ko alis, uh, more than sila. Yun mga kapatid. Alright.
All right.
Oh, salamat D J Papa Japs. So, bakbakan pa kami dahil yung aming. Alright. Ito yung ating helmet ay guba na talaga. Alright. Mga kapatid, papunta kami ng City Hall. Parang, kuha man ron. Non-break. Oh, D J Papa Japs, oh. Ah, D J Papa Japs.
Yo! Basta!
Lain jud ang color jud. Agi siguro ning kuan, nga grass cutter ko. So yun, what's up mga kapatid? Ah, tapos na kami nagbayad na dun sa City Hall of Dipolog City. So, nakabaya ano po eh, naka ano kami ng one hundred pesos only. Bayad sa ano to, Dol?
Ah, tax uh, Treasurer's Office.
Treasurer? Oh, shout out Idol. Oh. Si Idol na nagbayad, utangan na po tayo ni. So yun. So let's go pa. Napa kami sa kalahati.
Tunga-tunga na eh.
Kalahati na.
Tunga na.
Alright, so meron pa. Punta pa kami sa printing. So yun, oh.
Yun, what's up mga kapatid? Alright. So, yun, sa haba-haba ng aming ginagawa para makakuha ng ten. Ito to, ten number.
Yung number.
So, nandito kami sa Paris, Parisan. Dito sa Mindanao, hindi sa kay Diwata, oh.
Ito, Dipolog City.
Oh, Paris sa Dipolog City. So,
Ayos, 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 ayos.
first time ko, first time ko makatikim nito. Palagi na akong dumadaan dito pero talagang ayokong bumili, baka ma, ma pagtawanan ako, hindi ako marunong paano paano ba na imikos-mikos.
Talagang baka, baka. Paano magtimpla?
Oh, so ngayon ito na, Dol, shout out Dol ah. Shout out ano? Wala yung mga page da, wala yung mga page niyo da.
Shout out, shout out. Na, na.
Oh, page, shout out sa page Dol.
<laughs> Page, oh, na. Aras B Paris.
Alright.
Aras, ah.
<laughs> Dipo, Aras B Paris, Dipolog City.
So,
Ngayon.
Oh.
Aras, shout out, suportahan natin. Please support. Follow, follow, follow. So, ito na.
Yan guys.
No. Salamat din kay Idol D J Papa Jab dahil siya po yung nag talagang tumutulong sa atin ng kumuha.
Ayos, ayos.
Nagkuha din siya kumuha, ano na, wala nang problema yung sa'yo, no?
Okay na, okay na.
So, so, oh.
Bali, nasikaso natin yung sahod mo.
So, di para lahi man kayo yung color nito.
Tikman natin yung pares, ah, pares, pares.
Huwa, gyud sa man na ron.
Down na.
Oh.
Kain muna kami. Let's go.
Ito yung pares namin.
Saan ni boss gini?
Oh, lagyan ng garlic niya. Oh.
Butang tripod.
Hmm.
Ana.
Pero ito.
Ah, pwede, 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 pwede.
Ah.
Ano?
Diyon.
Hmm? Ano?
Tripod ana.
Hmm, um.
Oh, chili garlic. Tapos tayo kuan, pepper.
Muni pares-pares di ay.
Pares.
Napilay na ni Idol ka ng pansit.
Follow sa page nila.
Oh, naabot. Naabot tayo Big Mami po.
Abi, mami.
Oh, Big Mami.
Hmm.
Alright.
With rice fifty ra.
Alright.
fifty ra with rice.
No?
Naabot tayo sixty pares with rice na.
Pinakaunang.
Pinakaunang pares sa Dipolog City, Aras B Pares.
Alright. Paki-follow, paki-follow.
Oh.
Namit, gid. Ang sarap eh.
Salamat D J Papa Jabs, kundi dahil sa iyo, talagang di tayo makatikim ng pares. Oh.
Tagal mo. Okay na.
Ito ilagay pares pa ayo ana dayon diri pod ana.
Hmm.
Dayon. Kini pod ana. Dayon bayad nga ni boss.
Ito na.
Oh, dahil kita na siya. Oh.
Oo. Mas gusto ko yung ano.
Oh, masarap minta, garlic.
Miyare.
Oh, dalawa guys.
Okay guys.
<laughs> Oh.
Sulit, sulit yung pares nila dito.
Tara.
Aras pares, no?
Ah, Aras B Pares.
Pakipalo.
Oo.
Palo. Um,
Aras B Pares. Ah.
D J Papa Jack, siyempre.
Oo.
Sarap. Magkano to, boss?
<laughs> fifty, ah, sixty lang with rice pares. Oo.
sixty with rice na.
Extra rice. Ah, juice lang.
Rice lang.
Oo. Sold na.
Okay na. Tapos may, may soft drinks pa, libre.
Oo, may may soft drinks din. Oo, may soft drinks.
Libre.
twenty ang soft drinks natin, oh, twenty. Oo. Yan na. So guys.
Libre siya.
Na, kuya ko nawag niya, yung dito.
Bali, apat na pisto to dito sa Dipolog.
Mm. Ikaw,
Marin sa D I Y, Vincent, saka dito sa L K S panggabi, twenty-four hours.
ikaw may ari, boss.
<laughs> Oo.
Ikaw. Mm.
<laughs>
Sarap to, boss. Yeah. Guys, masarap yung pares nila, guys.
Masarap to mag... Oo.
Very affordable.
<laughs> Ah.
Lalo na may soft drinks. Lalo na may soft drinks.
Oo.
Ah, wala nang budget.
Soft drinks, soft drinks. May Coke, Sprite Royal, meron.
Ah, Sprite lang. Dalawa.
Sprite, dalawa.
Ah, kailangan dyan mag-soft tayo guys. Halang di kayo.
<laughs>
Order, baway kwarta. Ilang doon kay ma tuloy ang tapon.
Wow yan.
Oo, po na.
Kaya itong gilakaw, ator po ni Iwan, snack ni.
<laughs>
Pares no. Manila gikan ni mga pares nga ni Manila.
Manila.
Ah. Ah, D J Papa Jab lo. Hmm.
Ayos, ayos.
Makuha din niya sa boy, boy tripping boss, boy tripping. Ah, dengan may kwarta D J Papa Jab.
Ay, yan na lang. Ako na lang.
Ah, ah, ah.
Yun, salamat sa may-ari ng Aras Pares. Uh, Aras B Pares, no?
Ah, Aras B Pares. Salamat, salamat. Salamat niya, sir.
Nalibre kami.
Salamat.
Nalibre kami ng soft drinks. <laughs> Thank you so much. Ayan, boss, thank you. Thank you, thank you.
Salamat ay mga idol.
Masarap, masarap. Ayos, ayos.
Salamat.
Okay na, busog na kami. Salamat kay Aras Pares.
Yun.
Diretso na kami ng
At salamat kay D J Papa Jap dahil po, uh, kung hindi dahil sa kanya, di tayo makatikim ng Pares ni Idol Aras. So please support Aras Pares.
Aras Pares.
Oh yeah.
Alright.
Thank you, Don. Dol. Ato ning upload yun. Balag na tayo twenty views. Nats, nats, salam. Helmet po ta kay five hundred kay dakpan. Let's J. Wala nabilin, wala na. Alright, so let's go. Muna di Pares. Yo, what's up mga kapatid? At dito po natin ngayon sa ating pagkuha ng T N I, oh, T number ba yun? Oh, oh, dito po tayo sa may uh, B I R ng Dipolog City. So alright, so ito yung mga requirements. Yan oh. Isa sa mga requirements ng kumuha ka ng T I N number. At saka tapos na kaming nagbayad. So let's go na. Ila.
Let's go, let's go, let's go. Yun, what's up mga kapatid? Welcome. At yun nga, oh, ito, ay bablog natin yung mga ginagawa, ginagawa natin, no. So, shoutout nga pala sa ating mga yan, oh, mga gamit dahil ah, nag ano na yan, lipat na po kami ng ibang tirahan na naman. So, yun mga kapatid, ito na po yung nasikaso ko sa lagang pumunta ko ng B I R at binigyan na po tayo, no. Ito na yung ating dalawang araw ton kung ginawa, dalawang araw. Dahil po ang lakas ng ulan kahapon. So, ngayon ko lang natapos. So, yun na, at meron na po tayong T number. So, galing ako ng B I R at ito yung so, pwede pa, bal balikan ko pa yung ano niya, yung ah, yung original, yung tawag nito. At saka may briefing pa daw, may briefing. So, yun, salamat, salamat nga pala sa mga nag-assist sa akin na mga ka, mga mga mabait na guard sa B I R sa Dipolog City. So, salamat po lang ma'am, hindi ko lang na ano yung pangalan, yung dalawang lady guards at saka yung isa yung sa ano talaga sa entrance, yung sa office. So, shout out sa inyo sir, mag uh, kita-kita at sa next dahil may pupunta din ako diyan next week guro. So salamat sa inyo, salamat. Yan. So yun mga ka kapatid, andito na. So yan.